Inihahanda na ng Malacanang ang mga ebidensya para sa halos dalawampu pang ibang kaso na isasampa raw laban kay Congresswoman Gloria Arroyo. At sa ngayon, kabilang ang uh, plunder o pandarambong at katiwalian sa mga nakabimbing reklamo laban sa dating Pangulo. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Sa ngayon, meron dalawang kaso sa korte si dating Pangulong Arroyo, ang electoral sabotage na isinampa ng COMELEC D O J panel sa Pasay R T C noong November eighteen at ang civil case na isinampa ng mga kaanak ng Maguindanao Massacre victims kahapon sa Quezon City R T C. Pero sabi na rin ng Malacanang, may dalawampu pang kasong ikinakasa laban sa kongresista.
We are in the process of gathering the evidence, and, and we are determined to make sure that these cases, once they're ripe for filing, will be filed.
Sa Office of the Ombudsman, tatlong reklamo naman ng plunder ang iniimbestigahan ngayon. Nitong July twenty eleven, magkahiwalay na nagsampa ng plunder case ang grupong Bayan Muna at Akbayan kasama si retired Brigadier General Danilo Lim. Ang umano'y katiwalian sa paggamit ng pondo ng Philippine Charity Sweepstakes ang basehan ng reklamo. Nitong September, nagsampa ng isa pang plunder case ang Bayan Muna at Gabriela laban kay Arroyo, kaugnay naman sa umano'y maanumalyang N B N Z T E deal. Sabi ng Bayan Muna, dapat lang nasampahan ng karagdagang kaso si Arroyo basta may batayan at ebidensya. Sabi naman ng Akbayan, may matibay naman na ebidensya laban kay Arroyo gaya ng findings ng Senate Blue Ribbon Committee. Handa naman daw ang kampo ni Arroyo na salagin ang posibleng pagsasampa ng plunder case lalo pat wala itong piyansa. Dati nang itinanggi ng kampo ng dating Pangulo ang mga alegasyon.
Penalty ng uh, plunder at saka electoral sabotage ay parehong life imprisonment yan. So non-bailable pareho yung offenses na yan.
Mm-hmm, mm-hmm.
So yun ang kanilang mga uh, isasampa siguro uh, laban sa dating Pangulo ay mga kasong walang piyansa.
Mm-hmm. Pero hindi dito natatapos ang sakit ng ulo ni Arroyo. Tatlong reklamo pa kasi ng katiwalian ang iniimbestigahan ngayon ng Department of Justice. Noong April twenty-six, isinampa ni Attorney Francisco Chavez ang reklamo kaugnay sa umano'y irregularidad sa paggamit ng pondo ng Overseas Workers Welfare Administration o O W A. June twenty-eight, dumulog muli si Chavez sa D O J kaugnay naman sa umano'y maanumalyang paggamit ng Fertilizer Fund para sa kampanya ni Missus Arroyo. Noong August seventeen, inireklamo rin si Arroyo sa D O J kaugnay sa sinasabing questionableng pagbebenta ng Iloilo Airport property. Ayon sa D O J, naresolba na nila ang Iloilo Airport case pero nire-review pa ito ng Ombudsman. Sagot naman ng kampo ni Arroyo, naghahanda na silang sagutin anuman ang kasong isampa laban sa dating Pangulo.
Hanggat uh, ang proseso at ang mga batas na umiiral ay sinusunod.
Mm-mm.
Ang uh, abogado ay uh, andiyan para maprotektahan yung karapatan ng uh, kanyang uh, kliyente.
Sandra Aguinaldo, nakatutok, twenty-four Oras.